Narito naman ang mga hanay ng mga balitang panlalawigan. COMELEC-Cordillera patuloy sa registrations ng mga bago at delisted voters. Proseso naman ng absentee voting para sa mga mamamahayag ipapaalam. Ang detalye mula sa ulat ni Jonathan Llanes ng P T V Baguio.
Satisfactory. Ito ang kasalukuyang turnout ng mga nais bumoto, lumipat ng presinto at maging ang pagbabalik sa opisyal na talaan ng mga lehitimong botante sa Baguio at Cordillera. Ayon kay Commission on Elections Cordillera Regional Director Attorney Julius Torres, bagamat itinuturing ang rehiyon bilang pinakamaliit kung bilang ng mga botante ang pag-uusapan, kapansin-pansin anya na marami pa rin ang nagnanais na mapabilang sa opisyal na talaan ng COMELEC. Umabot anya ng mahigit sa walong daan limampung libo ang opisyal na bilang ng mga botante sa rehiyon na inaasahang hindi naman aabot sa isang milyon, partikular na sa darating na midterm elections.
We'll be continuing to register and also those who like to apply for registration or transfer, uh, pwede pa silang pumunta sa office natin hanggang October thirty-one. So ongoing yan, actually including Saturdays, open po ang uh, COMELEC offices natin on Saturdays, so they could still go to our offices even on Saturdays. So I think uh, we'll there's uh, more time, ano, na marami namang oras para sa ating mga kababayan na magparehistro.
Sir, October twenty-sixth will be declared as a holiday. Um, will, will you be open?
Bukas pa rin ang office namin kahit holiday, ano? May standing orders naman ang ating field offices na kahit holiday ay uh, uh, bukas ang opisina para magparehistro. Unless of course eh, mabigyan tayo ng order na mag-holiday din tayo, no? But uh, until such time na may, wala pang order na uh, uh, we will also observe the holiday on the twenty-sixth, eh, bukas ang ating opisina.
Samantala, nakatakdang ipaalam ng COMELEC-Cordillera sa mga mamamahayag dito ang proseso ng absentee voting na kung saan posible anyang itulad ito sa pamamaraan ng pagboboto ng mga kapulisan at kasundaluhan sa panahon ng halalan.
two to three weeks before the, the, the scheduled elections. Uh, hindi naman yan nakakaboto ng mas maaga, no? So, ng mas maaga than two months probably. Pero the, late, the earliest siguro niyan is about one month before the elections. And kung susundin din yung, yung provisions o yung guidelines sa A F P and P N P, most probably, applicable din ang iboboto lang ng ating media ay sa national positions din. Most probably.
Mula sa lungsod ng Baguio at para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.